Ganito lang kasimple yung sagot diyan. Sa Hebrews chapter ten verse seventeen, and their sins and iniquities will I remember no more. At saka sa uh, Romans chapter five verse one, Romans chapter eight verse one, Acts, no, na ikaw ay nilinis ng blood ni Jesus Christ. So itong si John Ray contradict sa dalawang verse eight at saka nine. Kaya nga na, lagi nag uh, ten seconds ito. Kasi uh, hindi naman ito ligtas. Okay? As if na siya ay born of God, pero yun pero ang resulta born of Satan.
Minutes ito, Pastor Ray Anang Baptist. Your time start now.
Okay, uunahin natin itong uh, sinasabi mong uh, earnest. Ano po ang ibig sabihin ng earnest, uh, Brother Junri?
Well, sinabi mo na kaganina, down payment or uh, pledge. Pero in biblical perspective, it talks about sa ano sa Holy Spirit na pasiunang ibinigay sa atin ng Diyos, kaloob ng Diyos sa atin yung Holy Spirit. So, yun ang yun ang context sa Bible na earnest yung unang ibinigay ng Diyos sa atin, hinihintay pa natin yun na mahayag kung magiging anak tayo, yun sa sa eight nineteen ng King James.
Next question.
Hinihintay raw. So yung earnest, hinihintay pa raw. Inakasealed na nga. Paano ba hinihintay? Inakasealed na nga sa Ephesians chapter one verse thirteen to fourteen. Hinihintay pa pala. Bakit nakasealed na kung naghihintay ka pa?
Maraming salamat.
Okay, okay. Um, sabi mo, yan po patungkol po sa Holy Spirit at alam mo na pledge at saka down payment yon. Sa temang uh, Holy Spirit, Bro Junri, um, ito ba ay uh, babawiin pagka ito'y naitatak? Babawiin ba ito? Uh, mapoforfeit ba ito? Mawawala ba? O hindi?
According to the Bible, yes. Kung babasahin natin ang Old Testament, si San David,
Uh, uh, objection, objection, objection.
Objection, now proceed.
yes nga eh.
Wait lang, wait lang.
Wala po akong uh, yes or no, brother uh, moderator. Wala po akong tanong na yes or no. Akin pong sinasabi, kung mawawala ba ito, ma-forfeit ba ito, o hindi.
Ah, mawawala o hindi? Or ma- uh, ma-forfeit or hindi?
Yeah.
Um, Brother uh, Junri, um, may counter objection ka doon or proceed ka sa pagpili?
Okay, Mister Moderator, mawawala nga according to the Bible. Sa Old Testament nga, okay, sa Old Test sa Old Testament nga si si Samuel na pinagkalooban ng Espiritu Santo, sabi dito, and when they come thither to the hill, behold, a company of prophets met him, and the Spirit of God came unto to him, and he prophesied among them.
Okay. Proceed, thirty seconds.
The Spirit of God came to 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 Samuel sa, sa sixteen fourteen, but the Spirit of God departed from Saul.
Next question.
Nagdepart sa kanya eh. Oh.
Okay, uh, next question. Next question. Bumasa ka ng First Samuel, Old Testament. Tanong ko sa iyo, sa Old Testament ba na itatak ba yung Holy Spirit? Yes or no?
No, pero ang ang
No.
Nawawala raw yung Holy Spirit.
Ginamit niya yung First Samuel. Tanong ni Pastor Fuentes, may nakasealed na ba First Samuel? Yes or no? Sabi niya, no. Ano ba talaga, John Ray?
Old Testament, si, ano siya, nag ano siya sa New, sa New Testament, siya ang, ang katuparan ng New Old Testament ang New Testament. Kung ano ang nangyari ng Old Testament, hindi naman nagbago. Ginamit mo kaganina ang, ang, ang James one seventeen. Ang sabi sa James one seventeen, ang Diyos walang pagbabago. So kung nagdi-depart siya sa mga sa mga tao no, kahit hindi pa natatakan, sa New Testament, kahit pa natatakan ka, kapag nagkasala ka, magdi-depart pa rin sa iyo ang Holy Spirit. Because in Romans eight, hindi pwede mag, magka,
Next question.
Okay.
Next question.
magkasama ang flesh at ang spirit.
Next question.
Naman sa New Testament, yung, yung Holy Spirit mag-depart sa totoong ligtas, saan naman yun? Ha? Wala ka namang mababasa sa New Testament.
Um, dito po sa, I mean, sinabi mo, pasiuna o kaya pledge or down payment. Uh, tama po yung sinabi mong uh, uh, about sa earnest, na tatak ng banal na espiritu. Tanong ko sa iyo, ito ba ay tiyak o hindi?
Tiyak yan, pero inihintay pa nga. Tiyak,
Tiyak raw, pero hinihintay pa. Tiyak. Sigurado, pero hinihintay pa. Tiyak.
pero hinihintay pa nga. O sabi dito, o inihintay pa, ikaw hindi ka nakahintay, kiniklaim mo na, may, na ano ka na eh, ang, pag, ang pagkaanak mo, kiniklaim mo na na hindi mawala, inihintay pa nga eh, kasi kung inihintay mo yan na nakikita mo na hindi na yan, hindi na yan pag-asa yung ginagawa mo. O dito nga sa Romans eight nineteen, kung babasahin natin to sa New Living Translation. Ah, sige. Oh.
Okay, um, according po, according sa talata of Ephesians one thirteen, ang sabi diyan, after that you believe, you were sealed with the Holy Spirit of promise. Ang seal po doon, yun po ay, uh, uh, sabi mo hinihintay. Yung sealed of the Holy Spirit, uh, sabi doon, past tense ba yun o future?
Sealed na nga eh. So na-sealed na ka. Na-sealed na nga, sealed na nga eh. Past tense na yon kasi
So yung sealed, past tense, bakit pa hinihintay? Okay, sabi niya past tense. Totoo naman yon kasi nakasealed na. Eh bakit pa hinihintay yung past tense na? Yung nakasealed na, bakit pa hintayin mo pa yung nakasealed na? Nandiyan na nga sa'yo, tapos hihintay mo pa.
silyado ka na. Pero kahit silyado ka, hindi mo naman maikukulong ang, ang Holy Spirit sa sarili mo. Bakit hawla ka ba? Hindi nga eh. Pero ang question kasi dyan, kung magdi-depart ba sa'yo ang Holy Spirit pag nagkasala ka, magdi-depart nga according sa First Samuel sixteen fourteen. Ang, ang Old Testament, hindi naman niya nawala.
Next question.
Kasi sabi nga ni Saint Paul sa kanyang sulat eh, sa Romans na maraming salamat.
Hmm. Ginamit, ginamit mong uh, objection itong First Peter one four to five na naka-reserve doon, ang sabi doon yung inheritance.
Mm.
Alright? Dahil naka-receive, bro John Ray, ito ba ay tiyak o hindi tiyak?
Kung makareceive ka na, tiyak na yan. Kung makareceive ka na sa langit. Pero
It means tiyak, sigurado na. Okay? So, check.
kung sa lupa, kung sa lupa pa, ano pa yan? Conditional pa yan. Conditional pa yan. Ang daming talata sa Bible ang sinabi, Panginoong Jesucristo nga eh, ang manatili hanggang wakas, ang siyang maliligtas. Ang manatili, hindi ka nakapanatili. Kiniklaim mo na. Eh, panatiliin mo yung pagiging tapat mo na ipatunayan mo hindi ka nagkakasala. Para hanggang mamatay ka, sa langit ka. Eh paano pag nagkasala ka?
Next question.
Ay sabi nga sa demonyo ka eh.
Next question.
Alright, uh, agree ka ba na pagka naka-reserve, uh, hindi ka pa nandoon, pero tiyak na na mapapasayo kahit wala ka pa doon? Agree ka ba doon o hindi ka agree?
Hindi ako agree. Kasi may reserve na nakakancel. <laughs> Kahit sa, sa human experience, nagpa-reserve ka sa hotel, biglang umulan, hindi ka tumuloy. Cancellation, ganun din yan. Ang cancellation yan, kapag nagkasala ka kasi nga nagiging anak ka ng demonyo, First John three eight. At even in Hebrews six four to six, yung mga nakatanggap ng Holy Spirit, i, na, nagsitalikod, inawala sa kanilang Holy Spirit eh.
Okay. So,
Personal experience sa tao, pwede. Pero sa Diyos, promise niyan, kaya nga naka-reserve. Ibig sabihin, yung mga taong ligtas, pupunta sa langit na. Kasi taga doon sila. Huwag mong gagamitin yung Hebrews chapter six verse six. Wala naman nakalagay doon na yung mga taong uh, tumalikod, eh, nawala yung kanilang kaligtasan. Kaya nga mayroon sa verse four, if shall fall away. Ayun, huwag mong kunin yung if. Sinungaling talaga itong taong to, si John Dre.
so ngayon, sabi mo, uh, makakancel katulad ng ikaw pag uh, magka-cancel ka ng nakabook sa hotel. Tanong ko sa iyo, dito sa Bible mismo, First Peter one, four and five, kasi ginamit mo four and five. Sabi diyan, uh, sino po ang humahawak diyan po sa reserve na yan, na inheritance? Sino ang humahawak? Ikaw o ang Diyos? Ayon sa talata, ha?
Yes, ang Diyos.
Oh, yes ka pala, sa Diyos ka pala. Ibig sabihin, totoo yung once saved, always saved kasi Diyos ang may hawak, hindi tao.
Kaya nga ang sabi ng Diyos, ang Diyos, kaya nga ang sabi ng Diyos sa Revelation two, two ten, be faithful till the end of your life, and I will give you a crown of life. Doon pa lang yan ibibigay kung mananatili kang tapat hanggang kamatayan. Huwag kang assuming na meron ka na niyan kasi mamamatay ka pa nga eh. Tapos eternal life ka na. Dapat hindi ka na mamamatay kasi sa Revelation twenty-one, three and four, ang may eternal life, wala nang kamatayan. E kung mamatay ka dito, ibig sabihin wala ka pang eternal life.
Ah, okay. So, ibig sabihin, pagka meron pong eternal life ay hindi na mamamatay. Okay, tanong ko sa iyo, yung bang mga apostol ay namatay o hindi namatay?
Namatay sila according to to the Bible. Siyempre, alangan naman, alangan naman di sila mamatay. Namatay sila kasi ang kamatayan, yan ang yan ang unang uh, step para makapasok tayo sa langit. Kasi
Dapat raw yung may eternal life ka na, hindi ka na namamatay. Pero yung apostol pala, Na mamatay. Pero sabi nila, meron ka ng buhay na walang hanggan. Ano ba talaga, John Ray?
Hindi naman tayo katulad ni na Enoch na inakyat sa langit eh. So, according sa batas, ang tao dahil sa kasalanan, mamamatay talaga. So lahat, even Christ nga namatay eh. Pero ang question dyan, nung nabuhay sila dito, nasa kanila na bang eternal life?
Okay, tanong.
Wala pa nga eh.
Next, next, next question. Dahil namatay sila, ang tanong ko sa iyo, yung mga apostol ba katulad ni Juan, nakatanggap yon ng buhay na walang hanggan bago mamatay o hindi?
Ba, nakatanggap sila? Ah, ulit, ulit, ulit mo, hindi ko na klaro.
Ah, time stop muna.
Ulitin natin.
Ah, time stop pagpaulit.
Ulitin natin. Dahil sabi mo, ang makatanggap ng buhay na walang hanggan, dapat sana hindi na mamamatay. Eh, sang-ayon ka, namatay ang mga apostol.
Mm.
Tanong ko sa iyo, bago namatay ang mga apostol, nakatanggap ba sila ng buhay na walang hanggan o hindi?
Mm. Yes, tanggap ang
Construct natin na sabi ni John Ray, hindi ka lang, hindi ka makatanggap ng eternal life kung buhay ka pa. Okay? So kung buhay ka pa, hindi ka pa pwede makatanggap ng eternal life. Dapat matay ka muna. Eh ngayon, buhay pa pala ang mga apostol, nakatanggap na ng eternal life. Wala na. Wala na sa hulog si John Ray.
promise of eternal life. Promise, not the manifestation. Ang manifestation nga, in the world to come pa, but yung promise, ginamit mo, Tito one two. one two promise, ang ano, pangakong pag-asa yan. At ang pangakong pag-asa, according to Saint Paul sa Romans eight twenty-four twenty-five, hinihintay ng mga pagtitiis, wala kang katiis-tiis, wala kang paghihintay. Uh, kasi kasinungalingan lang sa'yo. Ang mga apostol, nakatanggap sila ng promise of
Next question.
Okay, next question.
eternal life.
Next question.
Mm.
So, ibig mong sabihin, kahit ang mga apostol, agree ka, na agree ka pala, na ang mga apostol nakatanggap ng buhay na walang hanggan, namatay pa rin sila. Agree ka doon? Tama, mali?
Yes, kasi ang
Agree na naman, yes. Nakatanggap sila ng eternal life. Pero sila ay namatay. Pero nakatanggap muna. O, sabi ni John Ray kanina, hindi ka pwede makatanggap ng eternal life kasi buhay ka pa. Mm, ayun. Wala na, supalpal ka na naman.
manifestation, wala pa nga ang manifestation sa langit. Hindi ka nakagets ng sagot ko eh. Ang manifestation of eternal life, wala dito sa lupa. Kaya nga sila namatay eh. Patunayan mong hindi ka namamatay para yung manifestation of eternal life, masabi namin na sa'yo. Kahit nga mga apostol, ang tatanggap nila, yung nga promise yun eh. Titus one to three, sabi ni Saint Paul, ang eternal life is pangako yan, pangakong pag-asa ng Diyos, buhat pa nung una.
Next question.
Okay, next next question. Kung ang mga apostol at ang kanilang mga tinuturuan ay nakatanggap ng promise of eternal life, ikaw at ako ba makakatanggap din ng promise of eternal life?
Hmm.
Yes or no?
Yes, makakatanggap pag
Ayan, makatatanggap ka ba ng eternal life?
Yes na naman. O, kailan ka makatanggap? Buhay. Ayan, yes na naman. Wala na. Wala na.
Kapag nanampalataya tayo kay Christ at yung promise of eternal life, mahahayag pa yan sa huling panahon ng iyong buhay nga. Sabi nga ni Panginoong Jesucristo, in the world to come, life eternal. Doon pa lang sa darating na panahon. Kailan yung darating na panahon? Kapag ikaw ay haharap na sa kamatayan at nakapanatili ka sa kanya ng tapat, doon ibibigay ang crown of life or eternal life.
Na, hindi nag-aral ito si John Ray. Eternal life at saka crown of life. Same? Para kang si, si ano yan, si Alejandro. Na ang workout at saka ang work for are same lang.
Okay, next question. Ngayon, dahil ako, tutol ka na ako ay nakatanggap ng eternal life. Ikaw ngayon, tatanungin kita, nakatanggap ka na ba ng eternal life? Yes or no?
Yung promise of eternal life mo natanggap na nung tayo nanampalataya. But the
Naman ni John Ray yung kanyang kanyang eternal life kasi dahil siya ay sumampalataya, natanggap na naman. Buhay pa ito. Hindi pa ito ano, uh, espiritu na nagpakita o hindi pa ito multo si John Ray. Buhay pa ito, oh, pero nakatanggap raw siya. So, ibig sabihin, buhay pa ito ang taong to.
manifestation, ano ba yung manifestation ng eternal life? twenty-one three four ng Revelation, hindi ka na mamamatay. So wala pang manifestation. Sabi nga ni Saint Peter sa Filipos two thirteen, uh, Filipos three twelve to fourteen, pinagpapagalan niya ang eternal life para maabot niya, makuha niya, kasi diyan siya tinawag ni Kristo, ang maabot ang eternal life na nasa langit.
Okay, next question. Next question. Nag-yes ka, nakatanggap ka ng promise of eternal life. Tanong, dahil nakatanggap ka na ng
Objection, Mister Moderator.
Follow up si Pastor Fuentes. Ayun, nakatanggap ka na pala ng eternal life. Eh. So, si John Ray nag-object na siya.
Uh, objection, uh, time stop. Anong objection negative?
objection.
Wait lang.
Huwag niyang alisin sa bunganga ko ang promise of eternal life. Hindi ang eternal life, ang promise.
Okay.
Pangako.
Um, nag-object dito yung sa...
Isalin niya. Huwag lang yung eternal life.
Okay, okay. So, ang objection dito yung um, uh, wag mo dang alisin yung promise.
Inalis niya.
Pastor Ray?
Wala, moderator. Napakalinaw na sinabi ko. Promise of eternal life nga eh.
Okay, okay.
Wala ka sinabi ngayon-ngayon.
Hindi.
Sabi mo eternal life lang agad
Oh, wait lang, wait lang, wait lang.
Ay,
eh.
Wait lang.
hindi ah. Sabi ko, dahil nag-yes ka sa tanong na natanggap mo yung promise of eternal life.
Ah, sige. Hmm. Hmm.
Ah, ngayon, tanong, dahil natanggap mo yung promise of eternal life, pupunta ka pa ba sa impyerno? Yes or no?
Mapupunta kapag hindi ka nakapanatili. Christ says in Mark thirteen thirteen and Matthew ten twenty-two, ang sino mang makapanatili, ang ay, ay siyang maliligtas. O kapag hindi ka nakapanatili, saan ka ilalagay? Idi impyerno ka.
Oh, next question.
Okay. Ah, dito po sa ginamit mong First John three eight ay ah, sabi po doon ay gumagawa or committed sin. Yung bang gumagawa, yan ba ay continuous verb, yes or no?
Depende yan, depende. Kasi sa pag-construct kasi ng sentence niyan, mm,
Teka, teka. <coughs> Objection, objection.
Uh, yes or no ang uh, pagpipilian dito. Kung hindi ka makapili, uh, pwede kang ten seconds. Uh, Brother Junray, gagamitin mo ba?
ten seconds, Mister Moderator.
Proceed.
Kasi ang pag-construct kasi ni Saint John dyan, hindi naman hindi naman tinutumbok, hindi naman
Pag hindi kaya sagutin, pag naipit sa tanong, aba, depende yan. Pero pag bigyan, ha, doon ako sa ten seconds, safety yung tanong. Kasi pag pipili ka sa dalawa, aba, malalaman na wala kang alam, o ikaw ay agree sa affirmative. Kaya, good job, John Ray. ten seconds.
tinutumbok yung yung specific na person diyan eh. Ang ang ano daw yung aral ba na kapag gumagawa ka ng kasalanan sa, sa demonyo ka.
Next question. ten seconds.
Okay, u- uulitin ko. Yon bang committed or gumagawa, sa Tagalog gumagawa, yan ba ay continuous verb? Oo o hindi?
Ah, okay, yes, continuous verb yan. Oo, pero ang I mean, what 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 I mean is yung yung uh, pagpahayag ni Saint John dyan, wala pa siyang tinutumbok na yung tao na yan patuloy gumagawa. Yan is kanyang pagpapaalala sa lahat ng mga Kristiyano at magiging Kristiyano na kapag gagawa ka o gumagawa ka ng kasalanan sa demonyo ka, in which kontra siya sa pananampalataya mo na patuloy ka pa rin anak kahit nagkakasala ka.
Next question.
Oh.
Okay, next question. Uh, First John chapter three verse number eight ang binasa mo. Saan ka po sa dalawa naka, napabilang, uh, Brother John Ray? Saan ka? Sa verse eight? Kasi ako sa verse nine. So saan ka? Sa verse eight ka o sa verse nine? Ikaw, ikaw mismo.
<laughs> We are in spiritual warfare, Pastor Ray. Kapag kapag naka
Teka, teka. Uh, objection.
Ganyan yung mga kulto pag naiipit sa tanungan. Tatawa, tapos, ayun, iiba yung tanong. Kaya, stick lang talaga sa tanong, John Ray. Alin ka sa dalawa, eight or nine? Kung sabihin mong eight, <laughs> aba, nandun ka kay Satan. Pag nine, ah, siyempre sa Diyos ka. Yun lang yun.
Ah, wait lang, wait lang. Objection muna.
sabi mo sa akin eh.
Ah, wait lang, wait lang. Ah, objection po.
Sagot ko ito, Mister Moderator, tinanong niya sa akin.
Wait lang, wait lang. Ah, wait lang, Brother John Ray. May counter objection ka dito, ah, Pastor Ray. Um, proceed sa objection.
Yeah, ang objection ko po, uh, pinapili ko po siya kung saan siya napabilang, sa verse eight o verse nine.
Okay. Verse eight or verse nine.
Kaya dapat siya mamili doon kung saan siya napabilang.
Okay, okay.
Saan ang kategory eh? Saan?
Okay, so verse eight or verse nine ang pagpipilian.
ten seconds, Mister Moderator, ten seconds.
ten seconds, brother.
Iipit na naman si John Ray. Mister Moderator, ten seconds lang po. Okay, ten seconds lang po. Kasi pag sa eight ako, parang inaamin ko na mismo na <laughs> sa demonyo ako.
Pero kung sa nine, aba, pabor ako sa affirmative.
Uh, Junray, proceed.
Kasi ang explanation ni Saint John dyan, kapag nagkasala ka sa demonyo ka, kapag nanatili ka sa, sa, sa Diyos, sa Diyos ka. So yun ang ano dyan, wala kang pagpipilian dyan. Ang sayo dyan, dapat manatili ka sa
Next question.
Alright,
side ng Diyos,
Next question na,
next.
palagi kang sa anak.
ten seconds.
Next question. Uh, alam mo ba o nabasa mo ba yung verse nine ng First John three, Brother John Ray? Yes or
Yes, hanggang ten. Nabasa natin yan hanggang ten.
Yes, no.
Okay. Sabi di, uh, dito po sa verse number nine, uh, sinabi po diyan, ano po ang description ng sa Diyos sa verse nine? Ano ang description ng sa Diyos?
Ang sa description ng sa, sa, sa Diyos dito, ang hindi nagkakasala. Whosoever is born of God, ang pinanganak ng Diyos, that not commit sin, ay hindi dapat nagkakasala. Eh, ikaw, hindi ka ba nagkakasala? Can you, ano sa, testify sa amin ngayong gabi na to na hindi ka na nagkakasala? Kasi ang dami mong debate, sinasabi mo nagkakasala ka. Oh, yan ang sagot ko.
Next question.
Okay, next question. Uh, born of God, sabi diyan. So, ikaw ba born of God? Yes or no?
Yes or no?
Nung tayo nanampalataya, naging born of God. Kapag nagkakasala nga tayo, nagiging anak nga tayo ng demonyo.
Yes, uh, moderator.
Objection, uh, time stop muna. Um, Pastor Ray,
Ano ba ito?
Yes or no?
objection.
Sumagot naman ako ha.
Yes or yes or no?
Wait lang, wait lang, Bro Junray.
Yes or no?
Okay, so ang yes or no talaga, uh, Brother Junray. Uh, yes or no. Born of God ka ba daw?
Born of God ang sagot ko, Mister Moderator, di mo ito nakikinig. Sabi ko, born of God nung nanampalataya tayo at nabinyagan tayo, naging born of God tayo.
Okay, okay, so I...
Pero kapag bumalik na tayo sa pagkakasala nga, nagiging anak na naman tayo ng demonyo. We are in the
Tapos pag nagkasala ka, anak ka ng demonyo. Saan kaya ng verse yan? O, saang verse yata yan nabasa mo, John Ray? Parang hindi ko pa nabasa yon sa Biblia. Baka meron kang nabasa dyan na pag anak ng Diyos, naging anak pa ng Diablo.
world of spiritual warfare. Aralin mo kasi yung aral ng spiritual warfare para malaman mo. Malinaw yan sa Bible eh.
Okay, proceed.
Kapag nagkasala ka, anak ka sa demonyo. Pero kapag nanatili ka sa hindi pagkakasala, anak ka ng Diyos.
Next question. Yes, no.
Okay, next question, next question.
Ano ba naman yan?
Sabi mo, born of God ka. Ayon sa talata, yung nagborn na, yung na born of God, hindi raw magkakasala. So tanong, magkakasala ka pa ba? Yes or no?
Yes, bilang tao, nagkakasala pa ako. Kaya nga mayroon kaming sacrament of confession para makabalik kami sa Diyos, para magiging anak ulit kami ng Diyos. Yan ang wala sa aral nyo. Kayo, nag-a-assume kayo na kahit nagkakasala kayo, anak pa rin kayo ng Diyos. Isabi nga dyan eh, ang, sadya, ang, ang ipinanganak ng Diyos ay hindi nagkakasala. Ikaw, hindi, na, hindi ka na ba nagkakasala? Ang dami mong sinabi sa debate mo na nagkakasala ka pa eh.
Next question.
So hindi ka na anak ng Diyos.
Okay, next, next question.
Last one minute.
Uh, next question.
Oh, next question.
Inaangkin mo, tek, teka, teka.
Last one minute.
Inaangkin mo na born of God ka. Tapos inaangkin mo rin, nagkakasala ka pa. Tanong, alin po ang tama dito? Yung Bible na sinabi, those who are born of God ay hindi magkakasala? O alin sa iyo, alin sa inyo ang tama? Ikaw sabi mo, born of God ka pero nagkakasala ka pa. Alin ba dito yung tama?
Puro tama yan. Kasi ang pahayag ni Saint John, hindi naman John lang eh.
Puro tama daw.
Balikan mo sa eight kasi ang sinabi ni, ni, John, ni Saint John sa eight, ang nagkakasala ay sa demonyo. Pero ang mga ipinanganak ng Diyos ay hindi na dapat nagkakasala. So kapag hindi ka na dapat nagkakasala, anak ka na dapat ng Diyos eh. Eh kaso lang, mayroon tayong human flesh, human nature na magkakasala. So yung pagkakasala mo, sa demonyo ka na uli.
Next question.
Kaya nga, spiritual battle eh.
Next question.
Okay. Uh,